Babangayan dahil sa impeachment ay magtutungo na lang sa Vietnam.
Ito ang masakit na katotohanan. I-impeach mo elected by the people. Botong thirty-two million votes. Nagtitiwala kay Vice President Sara Duterte. Ang magsasuffer dito ay ekonomiya, sayang yung opportunity. Marami na pong mga investor naglalayasan pumupunta sa ating kapitbahay na bansa, mga ASEAN, katulad ng Vietnam, Thailand, Indonesia, Malaysia. Popondohan ng malaki para ma-impeach ang Vice President, sayang ang opportunity. Ito ang sabi ni Senator J B Ejercito.
Worried ako sa pinanda ko akong information eh, no? Yung kanilang G D P, the, uh, they will, they will hit about eight percent this year. Tayo po mas mababa. So ibig sabihin no, yung emer- uh, they will yung classification nila mas tataas sila sa atin kung emerging economy na sila, all foreign investments will go to them instead of us. So parang lahat ng effort natin to attract foreign investors, to invest in the country, to produce jobs, mawawala lahat. So ako,
Sinigundahan naman ito ni Senator Jinggoy Estrada kung ano maging implikasyon sa impeachment kay V P Sara dahil malawak ang kanyang karanasan pagdating sa impeachment. Sigurado yan, babagsak ang ating ekonomiya. Puro ayuda, puro ayuda para bumango ang gobyerno. Ito ang sabi ni Senador Jinggoy Estrada.
Impeachment is a political process, not a judicial one. Sangayon po ako sa hindi pagtuloy ng impeachment. There are many pressing problems in our country that need to be addressed, not only by the two highest officials, but also by us, lawmakers. Impeachment will only sow divisiveness and distract us from the urgent and pressing issues we must collectively address. Impeachment moves should be firmly rooted in the principles of justice and accountability, not personal or partisan motives. Patuloy ko po na ipagdarasal na manaig ang reconciliation sa pagitan ng ating dalawang pinakamataas